Hello, magluluto po tayo ng sinigang na buto-buto. Lagyan ko na po ng sibuyas. Lagyan ko na rin po ng bawang. Hindi ko na binalatan kasi para mas mabango. Tapos tinakpan ko na po. Mga 10 minuto po yan bago buksan. Tanggal ko na yung ang nasa tuktok. Lumambot na po ng 10 minuto, kaya lagay na po natin yung kamatis. Lagay na rin po natin yung labanos. Tapos halu-haluin po natin. Pag kumulo, ilagay po natin yung ibang gulay. Tapos lagyan po natin ng paminta, durog at saka buo. Tapos lagyan po natin ng asin. Tapos lagyan po natin ng vetsin. Tapos lagay na rin po natin yung gulay na sitaw. Tapos okra. Tapos talong. Halu-haluin natin. Tapos, tikman po natin kung tama na yung lasa. Tapos, ilagay na rin po natin yung pechay. Yan. Tsaka sili. Yan. Tapos yan. Mabilis lang po maluto yung gulay. Tapos lagyan na po natin ng sinigang mix. Yan, tapos yan.
Ayan na po yung sinigang. Tikman po ulit natin kung tama na po yung lasa. Sarap. Asim talaga. Sinigang. Sinigang na buto-buto. Ayan po. Ayan na po ang ating sinigang. Sinigang na buto-buto na pork. Mangan tayon, Apo. Thank you for watching. Bye-bye.